Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ni Ate Rose na itago na lang natin sa pangalang Kara. Taong 1985, Balasan, Iloilo. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagtatrabaho si Kara sa isang karinderya dito sa Balasan. Malaki ang karinderya nila dito noon. Kaya naman, kailangan rin ng maraming tao. Lima silang tao noon sa karinderya. Dalawang lalaki at tatlo silang babae. Nung una, dalawa lang sila nung kaibigan niya. Pero dahil malakas ang karinderya nila, nagdagdag ng tao yung amo nila. Babae yon. At ang pangalan niya ay Gina. Nung mga naunang araw ni Gina, pansin nila na napakasipag ng babaeng ito at saka parang hindi siya napapagod. Yun nga lang, mayat maya ang kain niya ng karne. Ang masaklap, hilaw niyang kinakain yon. Ni minsan, hindi nila nakitang kumain yon ng tinitinda nilang lutong ulam. Nitikim nga hindi niya ginawa eh. Naniniwala naman sa aswang itong si Kara. At saka, alam niya ang mga senyales kapag merong aswang. Yung lola niya kasi manggagamot. Kaya naman, hindi niya pinagdudahan si Gina. Bukod sa maganda ang mukha nito, mabango din at maayos kausap. Normal na normal lang talaga. Ang hindi lang talaga normal sa kanya, mahilig siyang kumain ng karne tapos hilaw. Sa loob ng isang linggong pananatili ni Gina sa kanila, naging madali at mabilis ang lahat ng trabaho nila.
Hanggang isang gabi, nagliligpit sila noon sa karinderya. Pagtapos nilang magligpit, naunang lumabas sa karinderya si Kara. Tapos hinihintay niya yung dalawang kasama niyang babae. Iisa kasi sila ng inuuwian nun. Nakahiwalay lang ng kwarto si Gina sa kanilang dalawa. Hindi kasi sila kasya sa isang kwarto. Makalipas ang ilang minuto, nagmamadaling lumapit sa kanya yung isa niyang kaibigan. At ang wika nito, "Kara, nakita ko si Gina sa likod ng kusina. Kinakain yung mga ulo ng manok." Sabi ni Kara, "Hindi ka pa ba sanay? Eh palagi namang kumakain ng hilaw yan eh. Baka yun ang gusto niya. Hayaan mo na." Sagot ng kaibigan niya, "Hindi. Nung tinawag ko siya, paglingon niya sa akin, iba yung itsura niya eh. Para siyang aso. Basta, natatakot ako eh." Ang sabi na lang ni Kara, sunduin na nila sa loob para makauwi na sila. Pagpasok nila sa loob ng karinderya, nakita nilang nagwawalis sa likod si Gina. Nagulat pa nga no nung nakita sila eh. At ang sabi nito, "Oh, akala ko nakauwi na kayo. Tatapusin ko lang to. Tapos susunod na ako." Ang kinalabasan tuloy, napahiya yung isang kaibigan ni Kara. Nauna na silang umuwi nun. Kasi tatapusin pa ni Gina yung pagwawalis niya eh. Ang sabi ni Kara sa kaibigan niya habang naglalakad sila, "Akala ko ba kumakain ng ulo ng manok? Eh nagwawalis naman pala." Pilit pa rin ang pilit yung kaibigan niya sa nakita nito. Pero hindi